Welcome to Stellar Network. Ako si Angelo, ang inyong bagong host. Dito sa Stellar Network ay siguradong updated ka sa showbiz news at iba pa. Kaya kung first time mo dito ay mag-subscribe ka na.
Dingdong at Patrick ng E Gen labing isa nagkaroon ng life pero nagkabati din sa huli. Isa sa mga pinakaabangang tambalan sa Pinoy Big Brother Gen labing isa ay ang Dongpat, na binubuo nina Dingdong at Patrick. Sila ay kilala sa loob ng bahay ni Kuya bilang isang matatag at sweet na duo, kaya't marami ang nagulat nang magkaroon sila ng tampuhan, na nauwi sa isang seryosong lover's quarrel line. Ang nai na ito ay hindi inaasahan ng kanilang mga fans, lalo na ng kanilang mga kapwa housemates. Ang hindi pagkakaunawaan ay nagsimula sa isang maliit na bagay, isang simpleng usapin na kalaunan ay lumaki dahil sa mga hindi nasabi at naipon na mga emosyon. Ayon sa mga housemates, nag-ugat ito sa isang miscommunication na nauwi sa tensyon sa pagitan nina Dingdong at Patrick. Ang dalawang malapit na magkaibigan ay biglaang nagkaroon ng distansya, na napansin agad ng lahat sa loob ng bahay. Ang mga araw na dati puno ng tawanan at kulitan ay biglang naging malamig, at ang mga interaksyon nila ay naging limitado lamang sa mga pangkaraniwan at formal na usapan. Habang lumilipas ang mga araw, lalong naging kapansin-pansin ang malamig na pakikitungo nila sa isa't isa. Hindi na sila magkasama sa mga activities sa bahay, at kahit sa dining area, pansin ng mga housemates na iniiwasan nila ang pagkakaroon ng direktang contact. Dahil dito, nagsimula ang mga spekulasyon at alalahanin mula sa ibang housemates na nagmamalasakit sa kanilang dalawa. May mga nagsasabi na maaaring ito na ang simula ng kanilang tuluyang paglalayo, habang ang iba naman ay umaasa na maayos nila ang kanilang hindi pagkakaunawaan. Subalit, sa kabila ng tensyon, napagdesisyonan ng dalawa na hindi na palalain pa ang kanilang alitan. Nais nilang ayusin ang gusot sa halip na hayaan itong magpatuloy at sirain ang kanilang espesyal na koneksyon. Kaya't isang gabi, matapos ang isang tahimik na hapunan, nagkaroon sila ng heart-to-heart conversation sa isang secret spot sa loob ng bahay. Dito, isa-isa nilang inilabas ang kanilang mga nararamdaman at sama ng loob. "Patrick, mahalaga ka sa akin," bungad ni Dingdong, puno ng sincerity ang kanyang boses. "Hindi ko gusto itong nangyayari sa atin. Nasaktan ako, pero hindi ibig sabihin na gusto kong mawala ka sa buhay ko." Tumugon naman si Patrick, may halong kalungkutan at pagsisisi sa kanyang tinig. "Dingdong, patawarin mo ako kung nasaktan kita.
Hindi ko rin ginusto na ganito ang mangyari. Importante ka sa akin, at hindi ko kayang masira ang samahan natin dahil lang sa maliit na pagkakamali." Ang kanilang pag-uusap ay puno ng emosyon at nagresulta sa isang mas malalim na pagkakaunawaan. Napagtanto nila na ang kanilang relasyon ay higit pa sa anumang hindi pagkakaintindihan. Sa huli, nagkapatawaran sila, at ang kanilang yakap ay naging simbolo ng kanilang pagkakaayos. Sa pag-ayos ng kanilang tampuhan, bumalik ang dati nilang pagiging malapit, at ang mga housemates ay muling nasilayan ang kanilang matamis na samahan. Ang nai na ito ay nagsilbing pagsubok sa kanilang pagkakaibigan at relasyon, ngunit napatunayan nila na sa kabila ng mga pagsubok, basta't may bukas na komunikasyon at pagmamahal, walang hindi kayang lampasan. Ang kanilang kwento ay naging inspirasyon sa loob ng bahay, lalo na sa mga housemates na nakasaksi ng kanilang tampuhan at pagkakaayos. Ito rin ay nagbigay ng panibagong pag-asa sa kanilang fans na patuloy na sumusuporta at naniniwala sa kanilang tambalan. Ngayon, mas matatag na ang samahan nina Dingdong at Patrick, at ang kanilang nai ay isa lamang alaala ng isang pagsubok na kanilang nalampasan ng magkasama. Sa bawat bagong araw sa loob ng bahay ni Kuya, mas pinagtitibay pa nila ang kanilang relasyon, handa sa anumang bagong hamon na kanilang haharapin. Dingdong at Patrick ng E Gen labing isa nagkaroon ng life pero nagkabati din sa huli. Isa sa mga pinakaabangang tambalan sa Pinoy Big Brother Gen labing isa ay ang Dongpat, na binubuo nina Dingdong at Patrick. Sila ay kilala sa loob ng bahay ni Kuya bilang isang matatag at sweet na duo, kaya't marami ang nagulat nang magkaroon sila ng tampuhan na nauwi sa isang seryosong lover's quarrel line. Ang nai na ito ay hindi inaasahan ng kanilang mga fans, lalo na ng kanilang mga kapwa housemates. Ang hindi pagkakaunawaan ay nagsimula sa isang maliit na bagay, isang simpleng usapin na kalaunan ay lumaki dahil sa mga hindi nasabi at naipon na mga emosyon. Ayon sa mga housemates, nag-ugat ito sa isang miscommunication na nauwi sa tensyon sa pagitan nina Dingdong at Patrick. Ang dalawang malapit na magkaibigan ay biglaang nagkaroon ng distansya na napansin agad ng lahat sa loob ng bahay. Ang mga araw na dati puno ng tawanan at kulitan ay biglang naging malamig, at ang mga interaksyon nila ay naging limitado lamang sa mga pangkaraniwan at formal na usapan. Habang lumilipas ang mga araw, lalong naging kapansin-pansin ang malamig na pakikitungo nila sa isa't isa. Hindi na sila magkasama sa mga activities sa bahay, at kahit sa dining area, pansin ng mga housemates na iniiwasan nila ang pagkakaroon ng direktang contact.
Dahil dito, nagsimula ang mga spekulasyon at alalahanin mula sa ibang housemates na nagmamalasakit sa kanilang dalawa. May mga nagsasabi na maaaring ito na ang simula ng kanilang tuluyang paglalayo, habang ang iba naman ay umaasa na maayos nila ang kanilang hindi pagkakaunawaan. Subalit, sa kabila ng tensyon, napagdesisyonan ng dalawa na hindi na palalain pa ang kanilang alitan. Nais nilang ayusin ang gusot sa halip na hayaan itong magpatuloy at sirain ang kanilang espesyal na koneksyon. Kaya't isang gabi, matapos ang isang tahimik na hapunan, nagkaroon sila ng heart-to-heart conversation sa isang secret spot sa loob ng bahay. Dito, isa-isa nilang inilabas ang kanilang mga nararamdaman at sama ng loob. "Patrick, mahalaga ka sa akin," bungad ni Dingdong, puno ng sincerity ang kanyang boses. "Hindi ko gusto itong nangyayari sa atin. Nasaktan ako, pero hindi ibig sabihin na gusto kong mawala ka sa buhay ko." Tumugon naman si Patrick, may halong kalungkutan at pagsisisi sa kanyang tinig. "Dingdong, patawarin mo ako kung nasaktan kita. Hindi ko rin ginusto na ganito ang mangyari. Importante ka sa akin, at hindi ko kayang masira ang samahan natin dahil lang sa maliit na pagkakamali." Ang kanilang pag-uusap ay puno ng emosyon at nagresulta sa isang mas malalim na pagkakaunawaan. Napagtanto nila na ang kanilang relasyon ay higit pa sa anumang hindi pagkakaintindihan. Sa huli, nagkapatawaran sila, at ang kanilang yakap ay naging simbolo ng kanilang pagkakaayos. Sa pag-ayos ng kanilang tampuhan, bumalik ang dati nilang pagiging malapit, at ang mga housemates ay muling nasilayan ang kanilang matamis na samahan. Ang L I na ito ay nagsilbing pagsubok sa kanilang pagkakaibigan at relasyon, ngunit napatunayan nila na sa kabila ng mga pagsubok, basta't may bukas na komunikasyon at pagmamahal, walang hindi kayang lampasan. Ang kanilang kwento ay naging inspirasyon sa loob ng bahay, lalo na sa mga housemates na nakasaksi ng kanilang tampuhan at pagkakaayos. Ito rin ay nagbigay ng panibagong pag-asa sa kanilang fans na patuloy na sumusuporta at naniniwala sa kanilang tambalan. Ngayon, mas matatag na ang samahan nina Dingdong at Patrick, at ang kanilang L I ay isa lamang alaala ng isang pagsubok na kanilang nalampasan ng magkasama. Sa bawat bagong araw sa loob ng bahay ni Kuya, mas pinagtitibay pa nila ang kanilang relasyon, handa sa anumang bagong hamon na kanilang haharapin.
Ano ang masasabi niyo sa issue natin today? This has been Angelo, hanggang sa susunod na balita.